Ito po, mga ka-idol, ang patunay na hindi po basihan ang malaking followers. Kung makikita nyo po, mga ka-idol, dyan sa screen, ayan po, 19,000 followers lang po ang aking personal account. And then ang kanyang reach po, mga ka-idol, ay napakalaki. 11.8 million. Grabe, ganun po, mga ka-idol, ang kanyang reach. Compare ko, mga ka-idol, sa aking page na ito. So mababa po, mga ka-idol, yung reach ko ngayon dito sa aking page. Kaya kung mapapansin niyo po, mga ka-idol, yung views ko is mababa dito. Samantalang yung personal account ko, mga ka-idol, ay mayroon po, mga ka-idol, na 11.8 million. Grabe, no? Tapos, mga ka-idol, yung last 28 days ko, mga ka-idol, na nadagdag na followers is 6,000. Oh, yan po, mga ka-idol, no? Kaya naman, mga ka-idol, yung ating engagement dito ay meron po tayong 228.300. Yan po, mga ka-idol. Siyempre sa aking content publish ay meron po ako dito, mga ka-idol, na 164. So sa personal account ko po yan, mga ka-idol. Kaya naman, mga ka-idol, kung makikita niyo po, mga ka-idol, yung ating earnings. Grabe, no? Ayan po, is meron po tayong balance na 440.42. And then yung ating earnings, mga ka-idol, meron po tayong 509.12. So ayan, mga ka-idol, kayo na bahala, mga ka-idol, mag-compute niyan. So yan po, mga ka-idol, yung ating sasahurin this coming March 22 or 23. So di ba, mga ka-idol, dito sa pag-vlog sa Facebook, sa Reels, and sa long form video, at sa pag-live, ayan po, mga ka-idol, yung ating pinagpaguran. Kaya sa lahat po ng mga nakakanood ng video, sana po hindi po kayo mataasan sa akin. Kumbaga, yan po, mga ka-idol, ay pinapakita ko para ma-inspire po kayong lahat, lalong-lalo na yung mga hindi pa nakaka-experience na sumahod dito sa Facebook. Ayan po, pinakita ko po. Ayaw ko talaga magpakita dahil nga yung iba is talaga nayayabangan sa akin. Ngayon, nagpakita po ulit ako para po ma-inspire po yung mga napapanghinaan na ng loob dahil marami po ang tumigil na sa pag-vlog. So malaking bagay din po, mga ka-idol, yung kumita ka sa Facebook dahil dagdag income din yan. Pandagdag mo na yan sa pang bills mo, di ba? Tapos meron ka bang trabaho kung meron ka, kasi full-time vlogger kasi ako, mga ka-idol. So yun, mga ka-idol, sana na-inspired kayo sa video ito. And then, naway, mga ka-idol, is patuloy lamang din po kayo sa pag-upload ng engaging content. Ayan, interesting video. Yan ang lagi kong sinasabi para po ma-achieve nyo yan. So, lahat talaga nagsisimula sa walang views, 1 views, 5 views. Pag merong 100 views ka na, swerte ka na nun. Dahil 100 views mo yan, darating yung araw, magiging 1,000 views yan, 1 million views. So, hindi naman laging nasa baba, mga ka-idol. Bilog ang mundo. Yun ang lagi kong sinasabi. Kung ikaw ay nasa baba ngayon, darating yung araw, ikaw naman yung nasa top. So, kung ikaw naman nasa top ngayon, hindi mo rin masabi, baka pagdating ng araw, ikaw naman yung nasa ilalim. Kaya laging maging humble kapag kayo ay nasa taas na, dahil hindi natin alam ang ikot ng mundo. Pwedeng yung nasa baba ngayon, pagdating ng araw, sila naman yung nasa taas. Yung mga nasa taas, pwede na rin sila yung nasa ilalim. Okay? So ayan mga ka-idol, sana suportahan niyo pa rin ako dito sa aking Facebook page para po ma-update kayo.